Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Citizens, no? Ano naman po yung mga ginagawa ng NCSC para matugunan naman po itong mga kinakaharap na problema po ng ating mga senior citizen?
Jen, ang National Commission of Senior Citizens, nung ito ay ginawang isang batas noon, kinreate by a law sometime in 2019, 11350, creating NCSC.
Mhm.
Dalawa ang mandato niya eh. Una, policy making.
Hmm.
Ibig sabihin, sisilipin, titingnan, i-review ang ating mga batas kung meron ba para sa nakakatanda. At tayo nagagalak, meron naman. Subalit, kailangan i-improve natin yung iba nito kasi it has to catch up with the changing times. Pangalawa ay implementation of programs. At heto nga, sabi ko, ang concept na ginagawa natin ng Community Care Center kung saan nakabahay yung lahat ng mga programa ng komisyon mula wellness papunta sa ating tinatawag na livelihood opportunities, papunta yun sa sinasabi nating age-friendly cities and communities, no?
Hmm.
As a roadmap of the World Health Organization, kung titingnan natin, kailangan natin isang lugar. At ito ang tinatawag nating one-stop shop o kaya convenience store-like approach. At merong batas kasi na tinatawag nating Senior Citizens Centers Act 7876. So ito namang batas na ito, hindi very clear kung ano talaga ang nilalaman dapat ng sentro. At sabi nga, para sa nakakatanda.
Mhm.
So doon natin ipapasok lahat ng programa para sa kanila. In short, you want to know about mental well-being. You want to know and be interested sa sinasabi nating dementia care. Gusto nating malaman nutrition and lifestyle.
Uh-huh.
Gusto natin yung ating tinatawag na social prescribing. Alam mo ba, Ember, na isa sa pinaka-common na dahilan kung bakit nagkakasakit ang matanda.
Mhm.
O kaya naman kung may sakit siya ay nagiging malala, no? Depression, isolation, loneliness is a factor.
Oo nga, oo nga.
So meron tayong tinatawag social prescribing kung saan sila ay pwedeng magtipon-tipon.
Oo. Mm, mm. Napakaimportante nga niyan kasi yung social support din talaga ano, kaya yung mga
Yung kahit kausap man lang araw-araw, oo.
Oo, 'di ba? Eh, kasi tayo bilang mga working class siyempre, busy tayo sa trabaho, 'di ba? So, naiiwan lang sa bahay ang mga kasamahan natin na may edad na.
Mm.
So, uuwi lang tayo sa bahay, siyempre kung kailan lang tayo makauwi, dun lang din natin sila makakausap.
Mm.
Pero sa kabuuan ng araw, kung hindi sila makakahanap ng kausap, eh, mag-isa lang din sila, 'di ba?
Oo, kaya maganda na may ganitong centers kung saan nakakabuo sila ng community at nakakakilala ng iba pang mga senior sa kanilang lugar.
Oo nga, oo nga. 'Di ba? Tsaka mga
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!